Hello guys! Pag-usapan natin kung bakit ko lagi sinasabi sa inyo na hindi agad antibiotics kapag may ubo o sipon si baby. So, bakit? Number one, ang pinaka-common cause ng ubo o sipon sa edad 1 to 5 years old ay virus. And number two, alam nyo ba na kayang-kayang pagalingin ni baby ang kanyang sarili kahit wala pong gamot? So, yun po ang totoo. Kung malakas ang immune system niya, hindi niya talaga kailangan ng gamot or antibiotics, lalo na ang antibiotics. So, kung gusto niyo po ng mga ganitong content, mga pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to like the video, share, and mag-subscribe po tayo sa aking channel, Dr. Pedia Mom. So the question is, kung hindi antibiotics, eh ano? So ano nga ba yung pwede nating ibigay na gamot kay baby? So as I've said, among children 1 to 5 years old, the most common cause of upper respiratory tract infection is virus. And viral infection causes self-limiting disease. So they come and go. So andyan yung virus, magkakaroon ka ng symptoms, lalabanan niya ng immune system mo, kung malakas ang immune system ng baby, and then they will go eventually. So ano yung pwede nating ibigay na gamot? Supportive treatment lang. So ito yung lagi kong sinasabi na supportive treatment lang pag virus ang cause ng ubo at sipon ni baby. So ready na ba kayo? Dahil gusto ko ilista nyo to. Kumuha po kayo ng ballpen ngayon, tsaka papel, ilista nyo na po ito. Dahil ito yung mga gamot na pwede nyo bilhin dahil over-the-counter lamang ito sa drugstore. Let's start na. Mabilis lang ito. Una sa lahat, ang lagnat, no? Marami po nagtatanong, "Doc, ano pong pwedeng painumin kapag may lagnat si baby?" Kailangan malaman muna natin ano ba yung temp niya. Kapag umabot po ng 37.8 and above yan, lagnat nga yan. So, unang-una, pwede niyo pong painumin si baby ng paracetamol. So, sa pag-compute ng paracetamol, gagawa po ako ng separate video dito. Tuturuan ko kayo kung paano ba ang tamang pag-compute ng paracetamol dosage for your baby. Pero for now, pwede niyo sundan yung nasa box. Lalo na kung pasok sa ideal body weight ang inyong baby. Hindi siya sobrang taba, hindi siya sobrang payat. Kung may allergic si baby sa paracetamol o kaya kung wala kayong paracetamol, ang meron nyo lang is ibuprofen, yun yung mga dulan, no? NSAIDs po kasi ito, mga non-steroidal anti-inflammatory drug. Pwede ko yung magbigay ng ibuprofen. Same lang, i-follow nyo yung nasa box kung ilang ml yung pwede nyo ibigay kay baby. At pwede kung hindi tumatalab yung paracetamol din sa kanya, hindi lang allergy, kung hindi bumababa yung kanyang lagnat, pwede kayong magbigay ng ibuprofen. Ito po ay every 4 to 6 hours, okay? So, huwag po kayong magbibigay ng na hindi naka-interval kasi delikado po ito sa atay.
Next, kahit nakapag-paracetamol na kayo sa kanya at nakapagbigay na kayo ng ibuprofen, mag-TSB pa rin po kayo, tepid sponge bath. Ito yung pagpunas-punas nyo sa kanyang mga singit, sa kilikili, sa noo, para tuluyang bumaba yung kanyang lagnat. Importante po yan dahil hindi naman bababa agad ang lagnat ni baby kapag nagpainom kayo ng paracetamol. So, huwag niyong tigilan hanggat hindi bumaba yung kanyang lagnat. Kasi, ang tinatry nating i-prevent sa fever is yung dehydration at yung posibilidad na mag-seizure siya. Next, di po bawal maligo kapag nilalagnat si baby. Lagi niyo po siyang paliguan kahit mabilis lang. So, Doc, kailangan ba ay warm, lukewarm water, cold water, or hot? Mas maganda na malamig para makatulong sa pagpapababa ng kanyang temperatura. Next, pwede kayo maglagay ng nilalagay dito, yung Cool Fever, Cool Aid, di ko alam kung anong brand yun. Basta yung nilalagay dito para makatulong din magpababa sa lagnat. Pwedeng dito sa noo at pwede rin sa chest. So, pwede niyo pong gawin yon. Next na symptom na pwede nating gamutin sa bahay is sipon. So, dalawa yan, sipon na hindi barado at yung sipon na barado. Kapag runny nose or yung sipon na tumutulo, pwede kayong magbigay ng antihistamine. Ngayon, kung barado naman yan, pwede kayong magbigay ng phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate. So, ano yung sikat? Yung, ano ba yun? Disudrin, Sinutab, yung mga ganon. Sindex. Yun. Lahat po yun ay para sa clogged nose. Next, kapag sinipon na po si baby, kahit nakikita niyo lang siyang may basa dito, magbigay kayo agad ng NaCl or sodium chloride nasal drops kapag 6 months below. Kapag naman 1 year old na siya or 6 months and above, pwede na yung spray. So, just ask your pharmacist. Next, yung ubo na. So, dalawa din yan, yung ubo. May dry, may wet. Kapag dry, ito yung parang tahol lang siya o kaya parang nangangati lang, walang plema. Pwede po kayo magbigay ng antihistamine para lang mag-stop kung makati-kati yan. Kung allergic cough lang yan, pwedeng antihistamine. Ngayon, kung talagang dry cough na merong infection, pwede na kayo magbigay ng bronchodilator. Yung bronchodilator para lumuwag po yung daanan ng hangin. Ito yung bronchioles. Kasi pag umuubo po kayo, sisikip yan. So, kailangan nyo ng bronchodilator para lumuwag, para hindi mahirapan si baby kapag inuubo siya. Ano yung mga ito? Ito yung mga salbutamol, procaterol. Pwede yung pausok, pwede rin yung syrup. So, kung saan po hiyang si baby. Sa mga babies na ayaw-ayaw magpausok, edi syrup. Kung naman ayaw ni baby mag-inom ng oral meds, pausok. Pero huwag niyo nang sabay ibigay kasi sobra. Pero wala namang overdose doon, so okay lang. And then for wet productive cough, ito na yung may plema, no? Babalot, hada kayong Kapampangan. Pwede kayo magbigay ng mucolytic, no? Magbibigay kayo ng bronchodilator, magbibigay din kayo ng mucolytic. Para, syempre, kapag lumuluwag yung kanyang daanan ng hangin, lalabas na yan dahil yung mucolytic na bibigay nyo, siya yung magtutunaw ng plema. Madami ding mucolytic, no? You can ask your pharmacist kung ano pong mucolytic ang pwede kay baby. Pwedeng N-acetylcysteine kapag 1 year old and above, meron 200 mg, may 100 mg. Again, you can ask your pharmacist about this. Usually, two times a day yung binibigay ko and for 3 days yan. And pwede rin ambroxol sa mga 2 years old below. Usually, di ako nagbibigay ng ambroxol kapag 2 years old below. Kasi hindi pa nila kaya talagang maglabas ng plema. Pag 2 years old and above na, you can give ambroxol. So, yung mga iba nagtatanong, bakit yung doktor ko nagbigay siya ng ambroxol, 1 year old pa lang siya or parang 11 months, 6 months, I don't know. Pero sa practice ko, I don't usually give ambroxol sa mga batang 2 years old and below. What I could give is yung bronchodilator. And then, yung iba naman, pag 6 months and below, ina-admit ko na sila, siniswero ko. Yung swero, yun yung pampalusaw ko ng plema. Next, yung vitamins. Nagbibigay po ako ng vitamins as supportive treatment para mas mabilis gumaling si baby. Ito yung zinc. Paborito ko yung zinc kasi na nanonotice ko na pag nagbibigay ako ng zinc sa mga patients at saka sa mga anak ko, talagang gumagaling silang agad. Ito kasi nagre-repair sa cells and then tumutulong talaga sa immune system. Kung meron kayong vitamin C, pwede rin kayong magbigay ng vitamin C. Dok, paano yung vitamin C plus zinc? Pwede niyo pong ituloy pero magba-add din po ako ng zinc. So, ito po mga binibigay kong tips po sa inyo, ay yan talaga ang binibigay ko sa mga pasyente. So, parang free teleconsult na rin ito. But, if the symptoms persist for more than 3 days at hindi gumagaling, tapos lumalala pa, mukhang kailangan niya ng reassessment and you have to go to your doctor. Yan na yung indication baka kailangan na niya ng antibiotics. Pero hindi maganda na 1 to 3 days pa lang yung symptoms niya, eh agad-agad gusto niyo nang magpareseta ng antibiotics. Especially pag pupunta kayo sa drugstore, tapos yung tao dun sa drugstore ay nagbibigay na ng antibiotics. Okay? So, yun lang. Sana nakatulong po sa inyo and please don't forget to like the video, share, and mag-subscribe po kayo. Thank you!